Hello mga ka-cooker! Okay, ngayong araw na dito kami sa S M City at maghanap kami ng pwedeng makakain. Ito na daanan namin guys, Botio. Uh, bagong Japanese restaurant. Napakasarap yung mga pagkain nito. So hindi ko alam guys kung alin ang mas masarap dito kasi sa sobrang dami. Siyempre guys, alam niyo naman ako, medyo manul. <laughs> Okay guys, ayan. Ito lang guys na nakilala kong pagkain, sushi. Siyempre, paborito ko yan, o, oh, diba? Ayan, sushi. At saka meron silang bola-bola. At saka, siyempre, tempura. Ayan, tempura. Paborito ko rin yan. Isawsaw sa tuyo. Sarap kaya niyan guys. So, diba? Siya, masarap yun din yung ano niya, yung price. At saka meron silang, syempre, pansit. Ah, diba? Oh, napakasarap na pansit. Kaso lang guys, display lang yan guys. So, pagpilian mo yan kung anong gusto mo. At saka, syempre, alam nyo ba, pag Japanese, meron silang, hindi ko alam guys <laughs> kung anong pangalan niya. Basta alam ko guys, ayan, syempre tofu. Paborito ko yan guys, fried tofu. Napakasarap. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, ayan, sinasawsaw yung tempura sa black soy sauce. Ayan, Botejyu. Ayan guys, makita nyo lang yung Botejyu na dito sa ground floor ng S M City. Ayan, pinipilahan ng mga tao guys. Ayan, ang dami kayang tao. Ayan, marami silang mga bundles ng pagkain na napakasarap. Mga ramen at saka yung parang mga sangyup-sangyup nila guys. Ayan, yung kitchen nila. Kung makikita nyo, ayan. So, makikita nyo talaga guys, transparent yung kitchen. Makita nyo kung paano talaga mag-manage sila at mag-prepare ng mga food. Ayan, madami silang, madami kakayang pagpipilian na menu nila. Ayan, napakasarap ng pagkain. So, ayan, kung gusto nyo at meron kayong budget kasi sa bulsa nyo, ayan. Meron silang promo, kaso lang guys, hindi na ako nakaabot. Tapos na, until June twenty-eight lang yung pwede ka makagamit ng B D O card mo. Tapos na. Next time guys, abangan na natin yung B P I. <laughs> Ayan, malaki kaya yung diskwento guys. Parang gamit mo yung card nyo using the B P I and the B D O. Thank you for watching.